Hilig ko ang pag-awit, himig ko ang siyang gamit. Hilig ko ang pag-awit, himig ko ang siyang gamit. Isa ka din ba sa marunong makisama? Kung isa ka dyan gusto kita makasama, kahit wala akong dalang pera, pero kahit ganito ka sasamahan kita sa gera. Kaya teka teka, didiskarte muna, bawal tenga-tenga. Ramdam ko ang iyong presensya, kaya pasensya sa mga araw na di nakabawi sa tropa. Huwag mong kalilimutan na isa ka sa pinakamagaling sa musika. O siya sige, salamat pala ha. Ako nga pala yung kasama mo sa baba. Madapa tumayo kahit sabihin mahina, walang epekto yung pag naipakita. Kahit di kumita, mas gusto humasa ng dila, para pag tumalim lumalim pag nilat hala. Huwag mo isagaw ang bahala, matik yan pag ako ikaw ay pinagpala. Kasama ko kayo kahit saan magkita. Kaya salamat sa mga nanabla, natutunan ko tuloy pano maisalba ang sarili. Kaya mas napabuti, napaigi pa at napaagi pa sa tambayan, sa kung saan ang mga tao nagsisiyahan, nagkakantahan at nagsasayawan. Malimit ang mga problema tinatawanan. Sa aking larangan, aking nilakaran, pagkatando ng kasiyahan. Hilig ko ang pag-awit, himig ko ang siyang gamit. Hilig ko ang pag-awit, himig ko ang siyang gamit.
Anong trip mo? Di ba galing ka pa sa Barrio singko? Kaya sila nagtataka mukhang may dayo rito. Naiiba sa kanila kaya di paborito. Basta ginagawa hindi parang gawa ng Chino. Teka lang, di ka pa naman ata nahihibang. Oo na kung minsan di maiwasang mahindian. Nayayamot sila kapag nakita ka naglilibang. Sige lang, di naman dinaansat sa pilitan na parang lutong sinigang na walang sabaw. Wala silang pake kung yan ang gusto mo na chow. Di sila makakatyaw, kaya mapapaayaw. Ang tangi nila magagawa ay mapapapawaw. Nakasilip at nakatitig, nandyan sa gilid, nagpapalimit, napapaisip ng panaginip. Subalit, gumagalaw ka na merong pag-ibig. Iilan na lang tulad mong di sabay sa agos. Malayang ka malayang, di magpapagapos. Malabandido, rapido amigo vamos. Dawata ikaalokon, sige padagos tapos. Huwag mapanik, kung di mo nakapanig. Saka kung ang tingin nila sa'yo'y di manumbalik. Kung sakaling pagdamutan ka, huwag kang magalit. Ibigay yung hilig para di na maligalig.
Hilig ko ang pag-awit, himig ko ang siyang gamit. Hilig ko ang pag-awit, himig ko ang siyang gamit.